At ngayon sa ating po namang mga balitang pambansa. Lalo pa lumakas ang bagyong Aghon habang binabaybay nga ang karagatan sa silangang bahagi po ng Aurora Province. Huling namataan ang bagyo sa layong 105 kilometers silangan ng Baler sa Aurora. Ito ay may lakas na hangin na hanggang 140 kilometers per hour at bugsong aabot naman sa 170 kilometers per hour. Ito'y kumikilos pahilaga-hilagang silangan sa bilis po ng 10 kilometro kada oras. Dahil dyan, signal number 2 ngayon sa timog silangan po ng Isabela, hilagang bahagi ng Aurora at Polillo Island. Signal number 1 naman sa hilagang kanluran at katimugang bahagi ng Isabela, silangan ng Quirino Province, silangang bahagi ng Nueva Vizcaya at nalalabing bahagi ng Aurora. Gayon din po sa kanluran ng Nueva Ecija at Bulacan, Rizal, hilagang silangang bahagi ng Laguna, pati na sa hilag at gitnang bahagi ng Quezon at kanlurang bahagi ng Camarines Norte.
Walang pasok sa ilang lugar sa bansa dahil pa rin sa Bagyong Aghon. Suspendido ang klase sa lahat ng antas sa mga pribado at pampublikong paaralan sa Las Piñas City at maging sa Malabon. Habang kapag signal number 1 naman, otomatikong walang pasok mula kinder hanggang senior high school level sa Valenzuela City. Wala ring pasok sa lahat ng antas sa Aurora, Batangas, Laguna at Quezon. Suspendido rin ang pasok sa ilang ahensya ng gobyerno sa mga nabanggit na probinsya.
Sugatan po naman ang apat na individual sa Bicol Region sa pananalasa po ng Bagyong Aghon. At ayon sa NDRRMC, nasugatan ang apat matapos nga pong madaplisan ng nahulog na puno sa lalawigan po ng Albay. Bukod dyan, higit na 500 individual ang nanatili sa evacuation center hanggang ngayon, habang nasa 2,100 na mga katao ang nakatira muna sa kani-kanilang mga kaanak. Ayon sa huling tala ng NDRRMC, apektado po ng bagyo ang tatlong paliparan sa Bicol Region at 48 pantalan sa bansa.
Sa ibang balita naman mga kapatid, ikinatuwa ng Pilipinas ang advisory opinion na inilabas ng International Tribunal for the Law of the Sea o ITLOS. Ipinagtibay nito ang 2016 arbitral ruling na pumabor sa Pilipinas kontra China sa South China Sea. Tugon ng naturang hakbang sa hiling na isinumite ng Commission of Small Island States on Climate Change and International Law noong December 2022. Ayon sa Department of Foreign Affairs sa DFA, oportunidad ito ng Pilipinas para manawagang galangin ang arbitral ruling na hindi kailanman kinilala ng China.
Isinusulong po naman ng isang kongresista na i-ban ang TikTok sa bansa. Ayon po sa kongresista, ito'y para protektahan daw ang mga Pilipino laban sa anyay mga malisyosong kampanya sa app. Mahalaga raw ito para hindi mabiktima ng misinformation ang mga Pilipino sa gitna ng tumitinding tensyon sa South China Sea. Sa ilalim po ng House Bill 10489, dapat daw po ay magkaroon ng regulasyon sa mga website at mobile applications na kontrolado ng anyay foreign adversaries ng bansa.
Ang Pangulo raw ang siyang magtutukoy kung anong mga bansa ang may mga ibang interes sa Pilipinas o kaya po naman ay may pagbabanta sa ating seguridad at teritoryo.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.